Sa bawat kwento ng mga sikat na personalidad, may mga oras na ang kanilang buhay pribado ay nagiging sentro ng atensyon. Isa na rito si Jillian Ward, ang kilalang aktres at mang-aawit, na ngayon ay pumasok sa isang bagong yugto ng kanyang buhay, ang pagiging buntis. Si Jillian Ward ay nakilala bilang isang batang aktres na may pambihirang talento at husay sa larangan ng showbiz. Kilala siya sa kanyang mga proyekto tulad ng Happylicious at Kambal, Karibal, na nagbigay sa kanya ng mga tagahanga at taga-suporta. Sa kanyang kabataan, ipinakita ni Jillian ang kanyang kakaibang pagganap na humakot ng mga awards at papuri mula sa mga eksperto at manunood. Sa isang kamakailang post sa social media, ikino-congratulate ng maraming fans si Jillian sa isang magandang balita, siya ay buntis. Bagamat hindi pa masyadong marami ang detalye tungkol sa kanyang pagbubuntis, makikita sa mga posts ng aktres na siya ay masaya at excited na magsimula ng bagong kabanata sa kanyang buhay bilang isang ina. Sa mga unang post ni Jillian, ipinakita niya ang kanyang growing baby bump at ang mga masaya niyang sandali kasama ang kanyang pamilya. Nagpasalamat siya sa suporta ng kanyang mga fans at nagsabing excited siya sa pagdating ng kanyang anak. Habang ang balita ng pagbubuntis ni Jillian ay isang bagay na nagsimula ng mga haka-haka, ang mga fans ng aktres ay mabilis na nagbigay ng kanilang mga mensahe ng suporta at pagbati. Ang kanilang mga komento ay puno ng pagmamahal at positibong enerhiya para kay Jillian at sa magiging anak nito. Sa kanyang mga followers, si Jillian ay isang inspirasyon na patuloy na nagbibigay saya sa kanilang buhay, at sa bagong yugto ng kanyang buhay bilang isang ina, makikita nila ang isang bagong aspeto ng kanyang journey. Ang pagiging buntis ni Jillian Ward ay isang paalala na kahit ang mga sikat na tao ay dumadaan din sa mga personal na pagbabago. Nais ng marami na makita ang susunod na hakbang ni Jillian at kung paano niya haharapin ang motherhood habang patuloy na nagbibigay ng kasiyahan sa kanyang mga tagahanga. Sa kabila ng pagiging aktibo sa industriya, malinaw na ang pamilya at ang pagiging ina ay may malaking bahagi sa kanyang buhay ngayon. Lahat ng mga eyes ay nakatutok sa kanya, at abangan natin kung ano pa ang mga exciting updates na ibabahagi niya sa hinaharap.